So meron tayong viewers mga idol na meron daw siyang four channel mixer pero walang auxiliary ano. So meron kasi tayong ginawang video na yung ating low ginamit natin sa ating auxiliary output dito, tapos yung ating pang mid ay dito sa ating main output. So yung ating viewers na to ay mayroon siyang four channel mixer, tapos gusto niya daw ibukod yung kanyang low sa kanyang mid high. So pwede natin magagawa yan idol sa inyong four channel mixer. So dito idol yung ating mixer ay seven channel. So gagawin ko na lang dito, wag niyo na lang intindihin yung mga number dito sa ating uh, bawat channel. So dahil gagawin ko lang dito para makover natin at four channel ito, tatakpan natin yung three channel dito, no? So ito yung channel one, channel two, three, and four. So dito idol ano, uh, dito sa ating mono left at saka mono right, ito ang three and four nyo dyan, halos pareho lang dito sa ating six and seven. Kapag naka-input tayo dito sa mono left, itong three o yung six natin dito, o dahil ginawa na natin itong four channel, itong three ay para lang ito sa left channel output. Ito namang channel four nyo, naka mono right yan, dito lang yan sa ating right channel output. So ginawa natin kasi doon, dalawang input o dalawang channel ang ginamit natin para mabukod natin yung ating low at saka pang mid high dito. So ngayon ang gagamitin natin dito, gagamitin natin itong channel three nyo at saka yung channel two. Yung channel one natin dito, ititira natin yan na kung sakaling gagamit tayo ng microphone, dito tayo mag mic input sa ating channel one. So ngayon idol, pwede tayo gumamit dito ng direct to cellphone or laptop na. Wala na tayong gagamitin dito na, uh, halimbawa kung may isa pa kayong mixer, pwede naman. Pero dito, masasabay na kasi natin ang volume yan sa pamamagitan nitong ating main fader dito. Dahil puro fader ngayon yung gagamitin nating volume sa ating mixer. So katulad nito, uh, halimbawa itong connector na ginamit natin dito, ito ay halimbawa nanggagaling sa ating cellphone or laptop. So ngayon gagamitin natin dito, ito idol ano, uh, sa four channel mixer nyo ano, dito tayo mag input. So kung R C A input man yan, so R C A yung kapalit nito, hindi six point three five. So ito ngayon kasi, ang pinapakita lang natin dito ay nakadepende sa ating available connector dito sa ating mixer. So ang gagawin lang natin, dahil channel four yan, yung channel two nyo, line input, tapos ito sa channel three. Ayan. So mabubukod natin yan. Ito kasi sa ating mono left at saka mono right, sabay na dito sa ating mga control na to. So halimbawa, kung ating channel three, dahil naka-left channel yan, gagamitin natin sa ating pang low, ibaba natin yung mid-high dito. Ayan. So matitira dito ating low. So dito yan sa ating channel three, na kung saan left channel yan dahil naka mono left tayo. So wala na tayong gagalawin dito sa ating pan. Nakagitna lang yan, okay lang. Pwede din natin kabig sa kaliwa yan. Pero kahit kabigin man natin o hindi yan, talagang yung output itong ating channel three para lang sa ating left channel. So magiging volume ng ating fader dito, ito, yung ating pang low. So ngayon yung ating channel two, gagamitin natin sa ating pang mid-high, ibaba natin yung ating pang low dito. Ito, itong mid-high naman ititira natin. So ngayon yung ating pan, dapat ito idol ang gagalawin natin. Ikakabig natin ngayon sa kanan dahil itong three sa left, Yung ating channel two, gagamitin natin sa ating right output. Dapat itong pan na to, ikabig natin sa kanan para sa right channel lang siya. Itong ating channel two. Kapag nakakabig sa kanan, para lang sa right channel yan. So ngayon, ang magiging volume ng ating channel two na pang mid-high natin, ito na. Ito ang pang mid-high, ito yung ating pang low. So bukod dito sa ating main fader, naka-maintain yung ating volume dyan. Ito na ngayon yung ating taas baba na volume itong fader na itong dalawa. So kapag nakababa ito, walang output na lalabas sa ating right at saka left channel dito sa ating mixer dahil ito ang ating main fader volume, itong magko-control sa dalawa na to. So ngayon yung ating channel one naka libre ano para sa ating microphone input. So ngayon pag single amplifier ang gagamitin natin dito, ito lang ang connector na gagamitin natin ano. Ito, six point three five to dual R C A. So halimbawa mag-output tayo dito ngayon sa ating uh, left, left channel. So yung left channel natin, saan siyang channel? Dito sa channel three dahil nakapang low siya natin. So yung pinakadulo nitong ating left, katulad nito, itong puti, gagamitin natin dito sa isa nating amplifier. So halimbawa naka uh, selector A tayo dito. So yung left channel ito, ayan, input. So ngayon pag nag-connect tayo dito ng ating sound box na pang low, so dito tayo mag-connect sa ating left channel o yung left channel speaker dito, output ng ating amplifier. So hindi tayo maliligaw idol ano, dahil mayroon itong sign, itong sa baba mayroong left channel nakalagay. So ngayon yung ating right channel dito, output para naman ito sa ating pang mid-high ano, ito. Ngayon itong dulo ng ating pang right channel dito sa right channel din ng ating speaker input o yung ating audio input ng ating amplifier. So ang ating sound box na pang mid-high, so dito natin siya gagamitin sa ating dito sa right output ng ating speaker terminal. So hindi tayo maliligaw idol kapag ganyan na gagawin natin. So ngayon, paano naman ngayon kung dalawang amplifier ang gagamitin natin katulad nito? So magdagdag tayo ng amplifier. So kung mayroon tayong connector na ganito, no, wala na tayong babaguhin dyan. Ang gagawin na lang natin, magdagdag na lang tayo ng isang pares na R C A Y splitter katulad nito. Ayan. So alisin muna natin itong dulo ng ating connector dito. Ngayon, ito ngayon ang ilalagay natin sa bawat amplifier ng isang R C A Y splitter natin. Dito ngayon siya natin ilagay sa audio input ng ating isang amplifier. So left and right channel magkaroon siya ng input. Ganun din dito sa pangalawa nating amplifier. So dito ngayon siya mag-input sa ating uh, selector kung anong nakaselect. Ating dulo nito, dahil yung ating halimbawa right channel ginamit natin sa ating pang mid-high. So kung anong amplifier ang gagamitin natin pang mid-high, halimbawa itong nasa taas, dito natin siya ngayon idugtong sa ating R C A Y splitter. Ito naman yung ating left channel, ginamit natin sa ating pang low.
So itong gagamitin natin sa baba yung ating pang low. Ngayon dito natin siya idugtong. So mayroon input na dalawa, left and right channel yung ating bawat amplifier dito. So ganun lang siya idol ano. So dito sa ating connector na to, mayroon pa tayong isang connector na pwede magamit na direct to splitter na, katulad nito. Itong six point three five to dual R C A. So ito magagamit din natin ito. Pareho lang din ang labas ng ating connection na ginamitan natin ng R C A Y splitter. So ito kung halimbawa lang na balak natin bumili, pwede na tayo bumili ng ganitong direct na six point three five to dual R C A para sa tigisa nating amplifier.